Unang laro pa lang ng K B L, bakbakan na agad mga ka-sports dahil ang dalawang Pinoy Gilas Stars. Walang iba si Kevin Quiambao ng Sono Skygunners kontra kay Rhenz Abando ng Anyang Red Boosters. Sino kaya ang magpapasiklab sa kanilang unang open match? Kung trip mo po ang ganitong content, paiwan ng follow at pasubscribe na din. Tara, simulan na natin. Mga ka-sports, mainit ang simula ng Korean Basketball League or K B L dahil nga dalawang Pinoy ang agad nang nagharap. Si Kevin Quiambao ang U A A P M V P at bagong recruit ng Sono Skygunners. At si Rhenz Abando, sila kay ang crowd favorite ng matagal ng star ng Anyang Jungkwanjang Red Boosters. Unahin natin si Lakay Rhenz Abando. Matagal na siyang kilala sa Korea dahil sa kanyang explosiveness at highlight plays. Nakilala siya bilang high-flying Pinoy dahil sa kanyang alley-oop dunks, acrobatic layups at matinding blocks. Sa Anyang, malaking parte siya ng rotation. Siya ang spark plug na kayang magbigay ng instant offense at depensa. Mga ka-sports, higit pa riyan, mahal na mahal siya ng mga Korean fans. Hindi lang dahil sa laro, kundi pati sa kanyang energy at karisma sa court. Sa open match, siguradong inaasahan ng Anyang supporters na muling magpapasabog sila kay Rhenz Abando. Ngayon naman, pag-usapan naman natin si K Q or Kevin Quiambao ng Sono. Galing sa La Salle, siya ang reigning U A A P M V P at isa sa pinaka-skillful na big man sa Pilipinas. At six foot seven, hindi lang siya scorer. Kaya niyang pumasa, mag-facilitate at mag-set up ng plays. Ito ang dahilan kung bakit interesado ang Sono Skygunners dahil nga gusto nila ang versatile player na kayang mag-adapt sa iba't ibang sistema. Bagong mukha si K Q sa Korea pero malaki ang expectation. Sa open match kontra Anyang, napakalaking test ito para kay Quiambao kung kaya niyang dalhin ang kanyang U A A P dominant sa professional level. Kaya ngayon, Pinoy Showdown, K Q versus Abando. Dito nagiging exciting ang open match dahil nga maghaharap agad ang dalawang Gilas Stars na may magkaibang estilo. Si Abando, explosiveness, energy at athleticism, habang si K Q or Kevin Quiambao ay may finesse, versatility at basketball I Q. Kung tutuusin, parang dalawang magkaibang dimension ng Pinoy basketball ang nag-clash. Ang isa ay speed at highlights, ang isa naman ay fundamentals at diskarte. Kaya't abangan kung sino ang mas aangat sa kanilang unang bakbakan. Bukod sa Quiambao versus Abando showdown, dapat din bantayan ang Asian Quota or A Q players ng K B L na kung saan malalakas ang recruits mula Japan, China at iba pang Asian countries. Sila ang nagpapataas ng antas ng kompetisyon bukod pa sa American imports na talagang malalakas din. Para sa Anyang at Sono, napakalaking hamon ito dahil kailangan nilang sabayan hindi lang ang locals kundi pati ang top level A Q players. Sa ganitong sitwasyon mga ka-sports, masusubok kung paano makaka-adapt sina K Q at Abando sa mas mabilis, mas pisikal at mas matalinong basketball sa Korea. Mga ka-sports, kitang-kita na ang open match ng Anyang versus Sono ay hindi lang simpleng laro. Isa itong Pinoy showdown na siguradong pinag-uusapan ng mga fans. Para kay Lakay Rhenz Abando, pagkakataon niya na na ipakita na siya pa rin ang face ng Pinoy basketball sa Korea. Habang kay K Q naman or Kevin Quiambao, ito naman ang kanyang unang hakbang para patunayan na kaya niyang makipagsabayan sa professional stage sa Asia. Kung sino man ang umangat, panalo pa rin ang Pinoy basketball dahil nga dalawang Gilas Stars ang nagbibigay ng pride sa bansa. Mga ka-sports, sino sa tingin nyo ang magpapasabog sa laban? Si Kevin Quiambao ba ng Sono o si Rhenz Abando ng Anyang? I-comment nyo sa baba at pag-usapan natin yan. At huwag kalimutang mag-like, share at subscribe para updated kayo sa lahat ng laban ng ating Pinoy abroad. So paano? Ingat po kayo.
예.
경쾌한 득점을 신고했습니다. 켐바오 스크린을 거절하면서 안쪽으로 낮게 두 점 걸렸어요.
아, 네.
일 초 남았습니다. 자, 공 뺏어옵니다. 어, 빠른 패스.
오, 야. 예. 윌리엄스 선수 볼에 잘 움직여야 돼요.
그렇죠. 켐바오 석점 깨끗합니다.
아, 좋습니다. 예. 아, 깨고.